Yan, good morning mga kalapatids. Yan. Ang umaga sa inyo. Today is Thursday mga kalapatids. Yan, paligo tayo mga kalapati natin, no. Tingnan natin kung maligo silang lahat. Tsaka yung si Milky Bar yan, no. Ano, paliguan din natin siya para ano, sasampa natin siya mamaya ng training ng si ano, W P F mga kalapatids. Sampa natin siya lipad bukas sa Masinloc mga kalapatids, Masinloc tos. Yan, no. Tingnan natin kung maliligo siya. Yan siya taas. Kung di siya naligo, paliguan natin siya, self bath natin siya. <laughs> First bath na, na. Nauna naligo yung si ano, ibon ni Boss Jan Jan. Ayun, umakyat pa. Ayaw niya maligo. Yung mga, yung mga yan mga kalapatids, ano yan, N D R Warriors na natin yung mga yan. Yung isang grizzle lang dyan na anak ni Keps yung pang south. Yan. Naligo na sila. Pag di naligo yan si Lady Milk, papaliguan natin siya mamaya. Lulubog natin siya dyan. Yun na. So, maliligo na rin si Slate natin mga kalapatids. Ayun na siya. Yun, ligo na rin si Slate. Si Lady Milk, ayaw niya pa umuwi, maligo. Bali, biglain na natin siya ng, ano yan mga kalapatids, ng Masinloc. Yan. Stockboard lang din kasi natin siya. Yan yung kapares dati ni Keps. Mga kalapatids, yung ibon natin na si Keps. Yan. Walang lipad-lipad yan mga kalapatids, dito-dito lang. Yan. Sana makauwi pa siya ng Masinloc bukas. Yan siya. Sana isuwian niya pa tayo Masinloc, no. Pali, siya lang din pala yung ano, isasampa natin ng South mga kalapatids. Siya lang yung nag-iisang panlaro natin, no. Sana is dumulo siya. Ayan. Nag-iisa, nag-iisa na lang kasi niya natira yung mga kasabayan niya nung nakaraan. Yung mga kasabayan nila ni tawag nito, ni Junior, wala na, namatay sila sa sakit mga kalapatids. Di kasi tayo nag-inject nung nakaraan eh. Nadali-dali sila ng sa, ano yung baliling, salmonella. Yung mga yung mga kalapatids, may ma-inject na yung mga yan. Sana para iwas sa sakit mga kalapatids yan. Tingnan natin kung maliligo din to dalawang Y B natin. Yung dalawa, ay yung tatlo doon, babad na. Ayun si Milky, ay Lady Milk, ayan siya. Si Milky Bar ayaw pa maligo. Yung dalawang, yung dalawang ano natin ah. Dalawang grizzle natin maliligo din to. Naiyak pa, ayaw pa umakyat eh.
Lumubog ka sa tubig, boy, bago ka magpaggas pag ano.
Sino yung nakakulong doon ay? Nakalapate. Ako ya.
Yan ang mga, ito yung dalawa, maliligo na rin ito mamaya. Ayun sila. Yan, tsaka yan si Lady Milk natin, no. Hindi siya maligo, papaliguan natin siya mamaya.
May sakit po, Kuya Jeff?
So, yun lang mga kalapatids. Mamaya na lang kita sa susunod na video. Bye bye.